Yan. Ito na po guys, magawa tayo ng ating merienda. Ito po ang aking tinapay. Manok, carrots, dahon ng sibuyas, at saka onion. Itlog, cheese, at breadcrumb. Tagara guys, ito ang ating gawin. Kung may tira kayo, huwag ninyo itapon guys. Ito ang gawin nyo sa tinapay. Yan, lagyan natin ng tubig. Dapat malinis ang kamay nyo guys. Idurog-durog nyo guys. Durog-durugin. Yan na po. Kung na ano nyo guys, nalagayan ng tubig na madami, pugaan nyo guys na kunin nyo ang tubig. Pagkatapos, ilagay na natin ang mga sangkap, ang carrots. Ilagay na natin ang dahon ng sibuyas at saka onion. Sunod, ilagay natin ang ating chicken. At i-mix lang natin guys ang ating mga sangkap guys sa ating chicken at saka bread. Yan, maglagay tayo ng asin guys. Timplahan natin guys. Ayan, tapos maglagay ako ng black pepper. Tapos maglagay ako ng chicken cube. Wala man ako, ano guys, tawag, Magic Sarap. Chicken cube ang ilagay ko guys. Kasi ang chicken powder ko guys, nabili, naiwan doon sa aming bahay. Dito kami ngayon sa garden. Ito na lang aking gawin. I-ano ko siya guys, na sa kunting tubig. Yan, ilagay na natin guys dito guys, ang gintunaw natin na chicken cube. Kasi wala ako guys naiwan doon sa bahay. Ito na lang ang ating gawin. Para May lasa ang ating manok. Ito ang gawin natin. I-ano lang natin, i-mix dito sa ating tinapay. Ayan. Ito ay paborito ni Aiteen. Ilang beses ko na ito guys naluto guys. Hindi ko lang nakagawa. Hindi ko lang na video guys kasi tamad ako minsan. Yan. I-flat natin. Lagyan natin ng cheese. Kung wala kayo guys, cheese o breadcrumb, pwede man guys. O wala kayong ilagay. Yan. Ganyanin. Ibilog at ilagay natin sa egg. At ilagay na natin sa ating bread crumb. At iprito na natin guys. Yan. Lagay na natin sa ating kawali. Maliit ang kawali ko guys. Ay, luto na, kunin na natin guys. Yan, ito na po ang ating ano guys, merienda, tinapay at manok.
Yes, guys, because it's chicken.
Merienda si Aiteen. See?
Mm-hmm.
Çok lezzetli ga. Beğendim. Merenda si aking madam. Bye-bye na ga.
Bye. But you see my and Yana, you can bye. But you will bye.